Audio Jungle.
Kwento ng isang batang multo na naglalaro sa isang lumang libingan.
Sa puso ng isang nakalimutang bayan, kung saan ang oras ay tila tumigil, may nakatayong isang sinaunang libingan na nakatalukbong sa isang saplot ng misteryo. Ito ay isang lugar kung saan ang mga bulong ng nakaraan ay umalingawngaw sa mga lapida, at ang malamig na simoy ng hangin ay nagdadala ng mga kwento ng mga kaluluwang matagal nang nakalimutan. Sa gitna ng mga libingan, mayroong isang nakapangangilabot na dilag na bumihag sa mga nabubuhay at humikayat sa mga yumao upang ibahagi ang kanilang hindi masasabing mga kwento. Isang gabing naliliwanagan ng buwan, isang parang multo na bata ang lumitaw sa libingan. Sa maaliwalas na balat at mga mata na nagtataglay ng karunungan ng mga edad, maganda siyang gumalaw sa gitna ng mga lapida. Umalingawngaw sa katahimikan ang kanyang matamis na tawa, na sinasabayan ng mga kumakaluskos na dahon at malayong alulong ng mga nilalang sa gabi. Nakasuot siya ng punit-punit na damit na tila kabilang sa ibang panahon, at walang bakas ang kanyang mga paa sa Ang batang multo, na kilala lamang bilang Elara, ay may mapaglarong espiritu na lumalaban sa madilim na paligid. Sumayaw siya sa pagitan ng mga anino, ang kanyang pagtawa ay may dala-dalang himig na sumasalamin sa mga kaluluwang nagpapahinga sa walang hanggang pagkakatulog. Parang ang libingan mismo ay nabuhay sa kanyang presensya, ang mga espiritu ay nagising upang masaksihan ang isang matagal nang nawawalang kagalakan.
Ang paboritong lugar ni Elara ay isang sinaunang weeping willow. Ang mga butil-butil na sanga nito ay umaabot na parang mga daliri ng kalansay. Sa ilalim ng baluktot na canopy nito, nakatagpo siya ng aliw sa gitna ng mga libingan na natatakpan ng mga lumot. Ang buwan ay nagbigay ng kulay pilak na liwanag, na nagbibigay liwanag sa mga pangalang nakaukit sa bato. Si Elara ay uupo sa tabi ng mga libingan, pinapatakbo ang kanyang mga daliri sa malamig na mga ukit na parang nililinaw ang mga lihim na nasa loob.
Habang lumalalim ang gabi, ang malabong dula ni Elara ay nakakuha ng atensyon ng mga matagal nang nakakalimutan. Lumitaw ang mga makamulto na aparisyon mula sa ambon, ang kanilang mga kupas na silweta ay sumasali sa sayaw. Magkasama, ipinagdiwang nila ang mga alaala na nakaukit sa oras, na naghahabi sa mga lapida tulad ng mga wraith na nawala sa isang walang hanggang waltz. Isang partikular na espiritu, isang mapanglo na makata mula sa isang nakalipas na panahon, ay lumapit kay Elara na may isang parang multo na quill at pergamino. Ang mga salita ng makata, na ibinulong sa simoy, ay nagkwento ng pag-ibig at pagkawala na lumampas sa mga hangganan ng buhay at patay. Si Elara, na nabighani sa mga nakasusuklam na taludtod, ay sumama sa makata sa isang sayaw na sumasalamin sa diwa ng kanilang pinagsasaluhang kalungkutan.
Habang lumalalim ang gabi, ang parang multo na bata ay naging isang beacon ng ethereal na liwanag, na umaakit sa atensyon ng mga buhay at ng mga yumao. Ang ilan ay naglakas loob na makipagsapalaran sa sementeryo, na iginuhit ng hindi makamundong panoorin na naglalahad sa ilalim ng naliliwanagan ng buwan na kalangitan. Gayunpaman, si Elara ay nanatiling mailap, na nadulas sa pagitan ng mga kaharian ng nakikita at hindi nakikita.
Kabilang sa mga nabubuhay ang isang mausisa na dalagita na nagngangalang Amelia. Ang kanyang puso ay nabihag sa mga kwentong ibinubulong ng mga matatanda sa bayan. Dahil sa walang sawang pag-uusisa, sinundan ni Amelia ang bakas ng mahinang halakhak at mga himig hanggang sa tumayo siya sa labas ng libingan.
Ang tanawin na sumalubong sa kanya ay lampas sa imahinasyon, isang parang multo na bata na sumasayaw na may mga aparisyon, ang hangin na buhay na may mga deandang ng mga nakalimutang kwento. Sa kabila ng nakapangangilabot na kapaligiran, isang pakiramdam ng pagkakabighani ang bumalot kay Amelia, at natagpuan niya ang kanyang sarili na naakit sa hindi makamundong sayaw. Si Elara, na naramdaman ang presensya ng mga buhay, ay naglahad ng isang napakaliit na kamay patungo kay Amelia. Magkasamang sumayaw ang dalawa, na pinagtagpo ang agwat sa pagitan ng mundo ng mga buhay at mga patay. Sa sandaling iyon, nasulyapan ni Amelia ang mga fragment ng hindi masasabing mga kwento, naramdaman ang bigat ng kasaysayan sa loob ng yakap ng spectral na sayaw.
Nang malapit na ang bukang liwayway, ang parang multo na bata at ang mga gumagala na espiritu ay unti-unting naglaho sa ambon, na iniwan ang sementeryo sa tahimik na pahinga muli. Si Amelia ay nakatayong mag-isa, napapaligiran ng katahimikan ng umaga, iniisip kung ang kaakit-akit na gabi ay isang panaginip lamang.
Ang sinaunang libingan ay pinanatili ang himpapawid ng misteryo, ang mga lihim nito na binabantayan ng mga anino ng panahon. Gayunpaman, sa puso ng mga nakasaksi sa sayaw ng kamanghamanghang bata, namulaklak ang isang bagong pagkakaunawaan, isang pagkilala na kahit sa katahimikan ng sementeryo, mayroong isang kaharian kung saan ang nakaraan at kasalukuyan ay nag-uugnay, at ang mga alingawngaw ng mga nakalimutang kwento ay natagpuan ng panandalian, mahiwagang muling pagkabuhay. Ang mga araw ay naging linggo, at ang alaala ng napakagandang gabing iyon ay nananatili sa kamalayan ng bayan. Si Amelia, na pinagmumultuhan ng kaakit-akit na sayaw, ay napadpad pabalik sa sementeryo, umaasang masusulyapan muli ang ethereal na bata na nagngangalang Elara. Ang mga taong bayan ay nagsalita sa patahimik na tono tungkol sa mga mahiwagang pangyayari na naganap sa ilalim ng naliliwanagan ng buwan na kalangitan. Itinuring ito ng ilan bilang alamat lamang, habang ang iba ay kumbinsido na ang sementeryo ay mayroong portal sa mga lupaing hindi nakikita. Isang pakiramdam ng kuryosidad at kaba ang namuo sa bayan, at ang dating nakalimutang sementeryo ay naging sentro ng haka-haka.
Si Amelia, na determinadong lutasin ang mga misteryong bumabalot kay Elara, ay nakipagsapalaran sa sementeryo sa oras ng liwanag ng araw. Ang sikat ng araw ay nasala sa mga dahon ng sinaunang weeping willow, na naghahagis ng mga dappled shadows sa malumo na lupa. Ang hangin ay nakaramdam ng kakaibang enerhiya, na para bang ang mga espiritu ng gabi ay nananatili pa rin sa katahimikan. Sa ilalim ng lumang willow, natuklasan ni Amelia ang isang gayak, nakalimutang talaarawan na nakatago sa mga ugat. Ang mga pahina nito ay puno ng maselang sulat kamay, na nagsasalaysay ng mga karanasan ng mga nakatagpo ni Elara sa nakalipas na mga siglo, kwento ng kagalakan, kalungkutan, at hindi natutupad na mga pagnanasa ay dumaloy sa pergamino, na naghahabi ng isang tapis area ng mga damdamin na lumalampas sa mga hangganan ng bumilis ang tibok ng puso ni Amelia habang binabasa niya ang tungkol sa pinagmulan ni Elara, isang bata mula sa isang mahabang panahon, na ang buhay ay pinutol ng isang malagim na aksidente. Nakatali sa libingan, nakatagpo si Elara ng aliw sa piling ng mga espiritu, na naghahabi ng mga pangarap at alaala sa tela ng kabilang buhay. Binanggit sa journal ang pagnanais ni Elara na makipag-ugnayan sa mga nabubuhay, upang ibahagi ang hindi masasabing mga kwento na umalingawngaw sa loob ng tahimik na yakap ng sementeryo. Dahil sa empatiya, nagpasya si Amelia na maging tulay sa pagitan ni Elara at ng mga nabubuhay. Bumabalik siya sa sementeryo tuwing gabi, may dalang kandila na nagbibigay liwanag sa mga anino. Sa pagsikat ng buwan, muling nagkatawang tao si Elara, nababanaag sa kanyang mga mata ang pasasalamat sa piling ni Amelia. Sa mga sumunod na gabi, nagkaroon ng kakaibang ugnayan sina Amelia at Elara, isang pagkakaibigan na lumampas sa mga hangganan ng mortalidad. Magkasama silang sumayaw sa gitna ng mga lapida, ang buhay at ang parang multo na bata na gumagalaw sa pagkakaisa. Ibinahagi ni Elara ang mga kwento ng mga nakalimutang buhay, at si Amelia naman ay nagbahagi ng mga kwento ng kasalukuyan.
Kumalat sa buong bayan ang balita tungkol sa pakikipagtagpo ni Amelia kay Elara, na bumihag sa puso ng mga gustong maniwala sa mahika na nananatili sa loob ng yakap ng sementeryo. Ang dating kinatatakutan na libingan ay naging isang lugar ng peregrinasyon, kung saan ang mga tao ay naghahanap ng koneksyon sa ephemeral na mundo na umiiral sa kabila ng tabi. Ang paglalakbay ni Amelia kasama si Elara ay naging isang patunay ng walang hanggang kapangyarihan ng mga kwento, na may kakayahang lampasan ang oras at paghinga ng buhay sa mga nakalimutan. Ang libingan, na dating simbolo ng kamatayan at kahuli-hulihan, ay namulaklak sa isang santuwaryo kung saan ang mga sinulid ng nakaraan at kasalukuyan ay magkakaugnay sa isang sayaw na nagtagal.
At sa gayon, sa ilalim ng maingat na mga mata ng umiiyak na willow, ang parang multo na bata at ang buhay na batang babae ay nagpatuloy sa pagsasayaw. Ang kanilang mga yapak ay umaalingawngaw sa libingan bilang isang walang hanggang ode sa kagandahan ng koneksyon, ang katatagan ng memorya, at ang walang hanggang mahika na nananahan sa mga puwang sa pagitan ng buhay at kamatayan.
Habang lumalalim ang ugnayan sa pagitan nina Amelia at Elara, ang gabi-gabi na pagtatagpo ng dalawa ay nagsimulang maghabi ng isang banayad na mahika na umaabot sa kabila ng sementeryo. Ang bayan, na minsang nababalot ng pag-aalinlangan at takot, ay sumailalim sa pagbabagong dulot ng mga kwentong ibinubulong sa mga anino ng sinaunang libingan.
Si Amelia, na pinalakas ng isang bagong tuklas na kahulugan ng layunin, ay nag-imbita ng mga taong bayan na sumama sa kanya sa nocturnal dance kasama si Elara. Ang mga may pag-aalinlangan at mga mananampalataya ay magkatulad na nagtipon sa ilalim ng naliliwanagan ng buwan na kalangitan. Ang kanilang mga yapak ay naghahalo sa kamanghamanghang mga deandang ng sementeryo. Ito ay naging isang komunal na pagdiriwang, isang ibinahaging pagkilala sa mga misteryo na lumampas sa tabing sa pagitan ng mga buhay at mga patay.
Ang dating nahati na bayan ay nakatagpo ng pagkakaisa sa mga kaakit-akit na kwentong ginawa ni Elara. Nakipag-ugnayan muli ang mga pamilya sa mga kasaysayang inilibing sa sementeryo, at ang matagal ng sama ng loob ay nagsimulang matuno sa harap ng isang nakabahaging, ethereal na karanasan. Ang libingan, na dating pinagmumulan ng takot, ay naging simbolo ng koneksyon at pagkakasundo.
Ang pagsusumikap ni Amelia ay hindi napapansin ng mga espiritung namamalagi sa libingan. Ang mga makamulto na aparisyon, sa una ay maingat sa mga nabubuhay, ay tinanggap ang pagkakataong ibahagi ang kanilang mga kwento sa mas malawak na madla. Ang bawat lapida ay naging isang portal sa isang nakalipas na panahon, at ang bayan ay naging isang buhay na museo ng mga alaala, kung saan ang nakaraan ay magkakasuwato sa kasalukuyan.
Si Elara, ang parang multo na bata na minsan ay nakakulong sa mga anino, ay natuwa sa bagong tuklas na kahulugan ng layunin. Gamit si Amelia bilang kanyang gabay, siya ay naging isang mananalaysay, isang daluyan sa pagitan ng mga buhay at ng mga yumao. Magkasama, nag-curate sila ng patuloy na lumalagong antolohiya ng mga kwento na umalingawngaw sa sementeryo, na nagiiwan ng hindi maalis na marka sa kolektibong kaluluwa ng bayan. Habang nagbabago ang mga panahon at lumipas ang mga taon, ang libingan ay naging isang lugar ng peregrinasyon para sa mga naghahanap ng kaugnayan sa hindi nakikita. Ang mga tao ay naglakbay mula sa mga kalapit na bayan upang saksihan ang parang multo na sayaw, upang madama ang mahika na nananatili sa hangin. Ang dating tulog na bayan ay naging isang tanglaw ng misteryo, mga artista sa pagguhit, iskolar, at naghahanap ng hindi alam.
Si Amelia, na ngayon ay isang elder sa bayan, ay nagpatuloy sa gabi-gabi niyang pakikipagkita kay Elara. Ang parang multo na bata, bagaman walang tiyak na oras sa asensya, ay nagpatotoo sa pagbabago ng tubig ng buhay na mundo. Ang sementeryo, na dating isang hiwalay na kaharian, ay naging tulay sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan, isang testamento sa walang hanggang kapangyarihan ng mga kwento upang hubugin at muling tukuyin ang karanasan ng tao.
Kaya naman, habang ang buwan ay nagliliwanag sa sinaunang libingan ng bayan, sumasayaw ang parang multo na bata at ang buhay na mananalaysay. Ang kanilang mga yapak ay umalingawngaw sa paglipas ng panahon, isang paalala na sa pinakatahimik na sulok ng pag-iral, ang mahika ay naghihintay sa mga handang yakapin ang kagandahan ng koneksyon, ang katatagan ng memorya, at ang walang hanggang sayaw sa pagitan ng buhay at ng mga misteryo na nasa kabila. Sa pagdaan ng mga taon, ang Enchanted Town at ang spectral na sementeryo nito ay naging isang beacon ng pagkakaisa sa pagitan ng mga buhay at mga yumao. Ang mga kwentong ibinahagi sa ilalim ng liwanag ng buwan na kalangitan ay naging isang buhay na tapis area, na pinagtagpi ng mga hibla ng kagalakan, kalungkutan, at ang walang hanggang diwa ng karanasan ng tao. Si Elara, ang parang multo na bata, ay naging tagapag-alaga ng mga kwento ng libingan. Ang kanyang presensya, na dating lihim na alam lamang ng mga naninirahan sa bayan, ay naging mapagkukunan ng inspirasyon para sa mga artista at manunulat na naghangad na makuha ang mailap na mahika na sumasayaw sa mga lapida. Ang dating nakalimutang sementeryo ay naging muse para sa pagkamalikhain, isang lugar kung saan lumabo ang mga hangganan sa pagitan ng realidad at supernatural.
Si Amelia, na ngayon ay isang iginagalang na tao sa bayan, ay nagpatuloy sa pagtaguyod ng koneksyon sa pagitan ng buhay at ng parang multo na kaharian. Siya ay naging isang matalinong mananalaysay, na nagpasa ng mga tradisyon ng sayaw ng sementeryo sa mga nakababatang henerasyon. Ang mga bata ng bayan, na dilat ang mata at nakikiusyoso, ay nakinig ng buong atensyon habang naghahabi ng mga kwento tungkol kay Elara at sa mga espiritung nakatagpo ng ginhawa sa yakap ng buwan.
Sa bawat lumilipas na henerasyon, lumago ang pamana ng sementeryo, na pinalawak ang impluwensya nito sa kabila ng mga hangganan ng bayan. Sinaliksik ng mga iskolar at istoryador ang mga rekord, na naghahangad na maunawaan ang kababalaghan na nagpabago sa dati ng nakalimutang libingan sa isang buhay na testamento sa walang hanggang kapangyarihan ng koneksyon ng tao.
Ang umiiyak na willow, sa ilalim ng mga sanga na unang sumayaw ni Elara, ay naging isang marilag na sentinel. Ang mga ugat nito, na kaakibat ng mga kasaysayang nakabaon sa ilalim, ay tila pumipintig sa tibok ng puso ng mismong sementeryo. Ang puno ay naging simbolo ng katatagan, ang mga sanga nito ay isang testamento sa magkakaugnay na kapalaran ng mga nabubuhay at ng mga yumao.
Habang tinatanggap ng bayan ang kamanghamanghang pamana nito, lumitaw ang isang pagdiriwang upang ipagdiwang ang mystical na koneksyon sa pagitan ng mga kaharian. Ang Festival of Eternal Echoes ay umaakit sa mga bisita mula sa malayo at malawak. Lahat ay sabik na makibahagi sa ethereal na sayaw at marinig ang mga bulungan na kwento na umalingawngaw sa sementeryo. Ang ekonomiya ng bayan ay umunlad, at ang dating iniiwasang libingan ay naging isang itinatangi na destinasyon.
Gayunpaman, sa gitna ng mga kasiyahan at mataong buhay ng bayan, isang tahimik na pagkakaunawaan ang namayani ang maselang balanse sa pagitan ng nakikita at hindi nakikita, ng mga buhay at ng mga yumao. Ang sementeryo ay nanatiling isang sagradong espasyo, isang paalala na sa kabila ng kasiglahan ng pag-iral ay mayroong isang kaharian kung saan ang mga kwento ay patuloy na lumaganap, na lumalampas sa mga hangganan ng panahon.
At sa gayon, sa ilalim ng patuloy na mapagbantay na titig ng umiiyak na willow, ang bayan at ang kamanghamanghang libingan nito ay patuloy na umiral sa Symbios, ang sayaw sa pagitan ng mga buhay at yumao ay naging isang walang hanggang tradisyon, isang pagkilala na sa mga tahimik na sulok ng mundo, nanatili ang mahika, naghihintay sa mga naglakas loob na makinig sa mga alingawngaw ng mga kwentong ibinubulong sa mga anino.
Maraming salamat. Kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong mga kababalaghan.